Magandang hapon po sa inyo lahat. Ilan ba ang bagong nakasama? Kasi,
Opo, halos 80% ang bago.
Napakadami pala. Anyway, binabati ko isang mapagpalang hapon. Sa mga taong hindi nakakilala sa akin, ako po si Kapitan Vergel Fidel, ang ABC President po ng Bayan ng Indang at ngayon po, paalam ko sa inyo, natatakbo ako mayor dito sa Bayan ng Indang. Ang tawag po sa atin ay Action Man. Pero bakit po tayo tinawag na Action Man? Tayo po, pagdating po ng entablado, hindi po tayo maraming sinasabi. Bagkus ay ginagawa po natin, nararamdaman nyo, dumarating sa inyo, mga tulong ko. Meron din tayong pinagawang dialysis center, ginawa po natin dahil gusto po nating makatulong sa bayan ng Indang, sa mga constituent po ng Indang. At kung kayo meron kapamilya, meron nangangailangang i-dialysis, libre po yan. Magsadya po lamang doon sa Kalumpang Serka, sa aming barangay, at may libreng dialysis po. Meron din po tayo ngayon ay pinagagawa na project po ng ating mahal na presidente, yung pong sa DHSUD, na meron po tayong pabahay na sa murang halaga, parang rent to own, sa mga gagawin tayo sa bayan ng Indang. Yan po ay ating pinilit na may pagawa rin sa bayan ng Indang dahil priority po niyan ay mga taga rito sa Indang. Ayan po ay isang komunidad na para po kayong tumitira sa Ayala Condominium dahil yan po ay puro po garden yung baba, maganda po ang development, may elevator, meron pong parks and playgrounds, meron pong eskwelahan, meron pong transport terminal, at commercial po lahat po yung baba. Kaya kayo po ay kung dyan titira, hindi na pa kayo lalayo. At yan po ay walking distance lamang sa palengke. Yan po ang kasagot po ng ating dapat ng bayan ng Indang dyan, ng munisipyo, ng LGU, ay yung pagtatayuan po ng pabahay na yan. Ngunit wala pong lupa ang ating bayan, kaya ang inyong pong lingkod ay napilitang mag-donate ng 3 hektarya lupa para makatulong sa ating bayan ng Indang. Ganun po kahalaga kayo sa akin, mahal na mahal ko kayo. Dahil kung kayo po ay matutulungan ko, ay ako'y masayang masaya po sa ganung bagay. Meron din po tayong ginawang pa-basketball sa ating bayan para matulungan natin mga kabataan na meron mapapaglibangan, dumami lalo ang kanilang kaibigan. Meron po tayong pa-basketball na libre uniforme ho para sa 72 teams. Maglalaro na lamang sila at ngayon po, kasalukuyan ginaganap po yan sa ating bayan. Ayan po yung AMBL Season 2 na dahil nakapagpalaro na po tayo nakaraan. Ngayon nagpapalaro po ulit tayo. Meron po ulit Season 3 yan at meron po tayong darating na Na next week yata ay magkakaroon tayo ng visitor na makikipaglaro sa ating AMBL, sa ating mga pinili na makalaro nila. Yan po ay mga sikat na manlalaro sa ibang lugar.